Hindi nag-atubili si Terence Crawford nang itanong kung dapat manatili si Pacquiao bilang comeback Nears. Hahamunin ng eighth Division World Champion ang reigning W B C Welterweight Champion na si Mario Barrios sa M G M Grand Garden Arena sa Las Vegas sa Sabado ikalabinsyam ng Hulyo. Hindi na lumaban si Pacquiao mula nang ipahayag niya ang kanyang pagreretiro sa sport noong twenty twenty-one, ilang sandali matapos matalo ang dating W B A World Welterweight Champion na si Yordenis Ugas. Ang isang tao na sumakop sa welterweight division sa mga nakaraang taon ay si Terence Crawford, na naging unang hindi mapag-aalinlangan ng kampiyon ng four-belt era, nang talunin niya si Errol Spence Junior noong tag-araw ng twenty twenty-three. Sa isang panayam sa Seconds Out, tinanong si Crawford kung naniniwala siyang si Pacquiao ay masyadong matanda para makabalik sa mga propesyonal na ranggo habang papalapit siya sa kanyang ika-apatnapu't pito na kaarawan, ngunit sinabing mayroong walang limit sa lahat ng oras na mahusay.
Uh, yeah, I mean, situation where I was.
Hindi ko masabi kung siya ay masyadong matanda o hindi, alam mo, kung siya ay makakakuha ng doon at nanalo pagkatapos lahat ay sinasabi ng iba, kaya hindi ko ilagay walang limitasyon sa isang all-time fighter tulad ng Manny Pacquiao. Isusulat muli ni Pacman ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng boxing sakaling manaig siya laban kay Barrios, habang naghahangad siyang maging pinakamatandang world welterweight champion sa lahat ng panahon. Siya mismo ang nagtakda ng record noong twenty nineteen nang talunin niya si Keith Thurman para makuha ang W B A welterweight title. Ito ang huling panalo ng Filipino icon bilang isang propesyonal, na nag-iwan sa maraming pagtatanong kung ang apatnapu't anim na taong gulang ay gumagawa ng isang malaking pagkakamali patungo sa kanyang laban laban sa El Azteca, na walang alinlangan na ang mas sariwa at mas aktibong manlalaban ng dalawa.